Hello everyone! Time check! It's 7:20 ng gabi ngayon. At pag-usapan natin kung ano yung mga aming hino-wholesale. Hino-wholesale dito sa aming tindahan. Tara, pag-usapan natin! Una na nga na malakas sa aming hino-wholesale na paninda dito sa tindahan ay ang mga bigas. Lalo na etong mga buy five na ito. Talaga mabenta ito kasi may lalagyan na and then mura pa siya. Lalo na sa mga boarders, kailangan nila to yung mga ganito-ganito lang. At ganun din, meron din kumukuha sa amin ito na paninda na may mga maliliit din na tindahan sa amin kumukuha. Kaya ito ay maganda rin talagang i-wholesale. Dati hindi naman namin pinalano na mag-wholesale ng bigas. Ang plano lang namin nun ay yung mga per kilo, per kilo. Pero dahil nga may kumukuha sa amin ng mga tig 25 kilos yun, kinarir na rin namin. Ganon din ang soft drinks. Yan. Yung ding mga tindahan dito sa amin na maliliit, yan, kumukuha sa amin ito. Mga soft drinks, mga Coke. Yan. At okay lang kahit palima-limang piso isang ganito ang aming kita. Basta mabilis siyang maubos. Ganon din ang aming pang wholesale ay itlog. Ayan, mga itlog. Yan. Kaya marami rin kami kinukuha na itlog dahil, yun nga, may mga tindahan pa rin na kumukuha niyan dito sa amin para itinda rin. Nga, yung mga taga-Riles. Ayan. At ganoon din, meron din mga tray-tray bumibili sa amin na ginagamit na personal para sa kanilang tindahan. Ganon din ang gasul. Yan. Inaano din namin. Meron din kumukuha pantinda. Padala-dalawa. At ganon din ang mantika. Yan. Malakas na dito ang mantika. Kumbaga, pantinda, pang personal. Yung iba kasi kumukuha na rin ng bundle para gamitin sa kanilang bahay. At iba yung mga Lucky Me yan. Nag-wholesale kami yan. Yun, mga pangtinda-tinda. Pero yung may mga, halimbawa may mga customer kami na kumukuha ng madami, hino-wholesale na rin namin iyon. Yun lamang po ang maibabahagi ko sa inyo ngayon, yung aming mga hino-wholesale. Wala namang masyado kumukuha sa amin ng wholesale na mga, yan, yung mga, basta yan lang, mga Lucky Me, yan, mga tubig pala, yung mga case-case. Yan. Kaya, pero salamat pa rin kahit kami nagsimula sa pa-retail-retail ay nakapagpalaki kami ng tindahan. Yun lamang po ang maibabahagi ko sa inyo ngayong araw na to. Thank you, happy watching, and God bless. Pauwi na po kami. Ingat po kayong lahat. God bless.